Hello guys, ayan may mga bugok tayong itlog dito. Nagpisa nating manok. So hindi natin siya itatapon. At gagamitin natin pangpalakas ng ating boar. So may customer tayo ngayon, bigyan natin ng tatlo yung boar natin para para malakas siya. Yan, nakapakain na tayo ng ating mga pato guys. So ayan guys, bigyan na natin sa ating boar. Ito guys, may sisiw siya pero late. Uh, nagpisa na yung mga kasama niya. So gawin natin pampalakas sa ating boar. Oh. Hmm, tatlo yan. <laughs> Labas natin siya maya maya guys. Pakainin lang natin. So walang sayang guys yung mga bugok. Uh, yan, ginagawa natin ng paraan lahat guys.